Sobrang paninira kay Pastor Apollo C. Quiboloy ang Facebook post na ito ng kolumnista na si Ramon Tulfo. Para sa legal team ng butihing pastor, hindi tama aniya na idamay pa sa propaganda ang mga namayapa ng mga magulang ni Pastor Apollo. Bukod sa mga magulang, idinamay rin ni Tulfo sa kanyang paninira ang mga kapatid ng butihing pastor.
Ang violation nito is double marites, ang tawag ko. Double marites. Bakit double marites? Inassume niya as true na yung magulang ay first cousins at saka granting for the sake of argument na uh, totoo nga yan, eh, what value would it help to strengthen his argument or argument against pastor? And secondly, hindi rin totoo na may kapansanan sa pag-iisip yung mga kapatid ni pastor at saka non sequitur. It does not follow, granting for the sake of argument na totoo lahat yan. It does not also necessarily follow na may uh, masama ding pag-iisip ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Uh, this is utterly libelous.
Kinwestiyon naman ng legal team ang kredibilidad ni Tulfo na nakasuhan at naaresto na rin dahil sa cyber libel. Saad ng kampo, palalampasin muna nila ang Facebook post ni Tulfo bilang pagkonsidera sa edad nito. Pero kung talagang isusulat pa ito sa dyaryo ang paninira, tinitiyak ng kampo ni Pastor Apollo na dadami pa ang kaso na kakaharapin nito.
Huwag naman damanin yung parents niya, tsaka mga kapatid niya. And let's keep the level sana of discussion um, respectable. Uh, let's let us agree to disagree, but let us not destroy the character or reputation of our uh, fellow men.
Oras po ba na maisulat ito sa kanyang Abante column, tapos ay lathala? Maglalapse na po ba yung compassionate at talagang kakasuhan na ito si ah, Ramon Tulfo?
There is a strong probability that uh, Pastor Apollo C. Quiboloy will instruct me or through his uh, leaders, they will instruct me to file cyber libel cases. Maganda rin yan kay para magkikita rin kami sa korte at makita natin yung galing niya at uh, talino niya doon sa korte.
Nasa pitong milyon ang kasapi ng Kingdom of Jesus Christ sa buong Pilipinas at buong mundo. Lahat handang kasuhan si Ramon Tulfo sa iba't ibang korte sa buong bansa dahil sa kanyang paninira kay Pastor Apollo. Mataas ang paggalang ng mga kasapi ng K O J C sa butihing pastor at hindi nila matatanggap ang pagyurak ninuman sa kredibilidad at pangalan nito. Samantala, sinasabi ni Tulfo na mayroon siyang source sa paninira kay Pastor Apollo, isang babaeng source na hindi niya pinangalanan. Babala naman ng kampo sa sinasabing source.
Eh, meron kami duda kung sino ito. Eh, baka nga si Blanda Portugal na naman ito or itong mga ibang mga ano, baka nga lang, pwede rin ako magka uh, mali, no? Uh, pero yung mga source naman, siguraduhin nyo naman na totoo yung mga sinasabi ninyo. And
Binalaan rin nga ng kampo ang mga libelous at incriminating na comment down sa Facebook post ni Tulfo, lalo na at hindi absolute ang freedom of expression at may hangganan ang paninirang puri.
there are Supreme Court decisions which uh, rule to the effect that even if mag-comment ka lang tapos irresponsible yung comment mo, tapos nag-subscribe ka dun sa libelous uh, matter na subject matter doon sa post, uh, you may also be liable. That's why I would request our uh, countrymen na dahan-dahan naman sa pag-comment po, especially kung wala kayong basihan.
Ito si Liza Yambao para sa North Central Luzon News Media.